Kamusta mga boss? Lulutuin na nga ni Boss Madam yung binigay sa aming labahita ni Kuya Edwin. Tara mga boss, silipin nga natin kung paano yung gagawin ni Boss Madam. Let's go! Ito na nga yung binigay ni Kuya Edwin sa amin na labahita. Makikita nyo mga boss, mas malaki pa nga sa kamay ko. Ang laki niya at mukhang masarap talaga. Sinigang nga yung luto ni Boss Madam dun sa isang piraso. Makikita nyo, hindi na nga niya nahiwa kasi nga sobrang tigas daw talaga nung tinik. Kaya yan, isang buo na lang. So ayun mga boss, naluto na nga ni Boss Madam yung binigay na isda ni Kuya Edwin sa akin. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung kinalabasan. Kasi ang hirap niyang hiwain, sobrang tigas daw nung tinik. Ayan, kaya yung sinigang, ito yung kinalabasan. Isang buong labahita. Yan, medyo na ano na siya, no? Medyo nahiwa na rin yata nung malambot na. Tapos, syempre may brown rice tayo. Ayan. Tapos ito yung binili namin kanina sa Kamsa-Kamsa na Barbican. 5 real, tatlong ganyan. Tapos yan, may brown rice din si Boss Madam. Tapos yung isang piraso, ayan, Kuya Edwin, inano namin, pinrito namin para manlasahan ko siya pag prito. Mukhang masarap din sa prito eh. May mangga pa oh, ayan oh. Di ba? Ayan. Kain na! So syempre, alam nyo na, props lang to ulit. Dahil lagi naman ako nagkakamay. Mapamay sabaw man yan o walang sabaw ang ulam, lagi lang kamay si Boss Pogi. Birang-bira. Hindi lang ako nagkakamay pag sa labas. <laughs> Kasi nakakahiya eh pag sa labas. Pero pag mga inasal yan, mga ganyan, nagkakamay pa rin ako. Kahit pagtinginan ako doon ng mga tao. Rampake. So ito na siya, sinigang. Lambot ng laman. Siyempre, favorite ko pag prito eh. Uy, mainit. Nainggit ka na, Boss Madam. <laughs> Video ka muna dyan. Para siyang tilapia. Ang sarap ni Boss Madam magsigang. Maalsam. Up. Nagugutom na si Boss Madam. <laughs> Mamaya ka na kumain, ubusin mo muna to. <laughs> Bye-bye mga boss, papakita ko na lang mamaya yung ano, yung ayan oh, ubos na. Ito na mga boss, ayan yung kamay natin. Ayan na yung kinalabasan, ubos talaga. Ayan, sabaw lang natira, no. Kay madam din, no, ubos. Ubos ang mangga. Tapos ito yung malapit. <laughs> Simot na simot yung tinik, no. Magagalit na naman yung pusa. <laughs> Ayun mga boss, sobrang sarap nga talaga ng pagkakaluto ni Boss Madam nun sa mga labahita. Kitang-kita nyo naman, simot na simot talaga. Shoutout ulit kay Kuya Edwin. Salamat sa binigay mo, Kuya. Hanggang dito na nga lang yung video natin ngayon mga boss. Sa mga hindi pa nga nagpa-follow dyan, baka naman. Huwag nyo na rin kalimutang i-like and share. Bye-bye!